Parang rapper ang datingan. Parang celebrity. Maangas na pormahan. Pero sila ay mga barbero na may astig na talento sa gupitan ng buhok. Nagsama-sama ang mga barbero mula sa iba't ibang lugar sa bansa upang lumahok sa first ever Pablings Barber Battle 2025. Pero ano nga ba ang inspirasyon nito?
Last 2023, nung nagpunta kami sa Malaysia, Barber Expo Malaysia to, iba't ibang bansa, nag-unite sa isang adikain para paangatin yung industriya. Sabi ko, sana one day madala ko tong gantong event sa Pilipinas and also para ma-showcase natin yung galing. This is the perfect time for us to showcase yung ganda ng industriya, yung galing ng mga barbero natin sa Pilipinas na talagang top-notch. And hopefully, one day, yung mga kababayan nating Pilipino, makonsider na rin nilang barbering bilang profession.
At hindi biro ang unang sabak sa event na to. Tinatayang 200 barbero ang naglaban-laban. May dalawang division ang kompetisyon, isa para sa mga taga-Pablings at isa naman para sa mga independent o outsider barbers mula sa iba't ibang barbershop. At para mas intense ang bakbakan, may tatlong matitinding kategorya na pinag-aagawan. Ang Classic Cut, Creative French Crop, at Creative Mod Cut.
Pinaghiwalay ko sila para wala silang masabi na bias. So talaga makampante sila na malinis tong barber battle na to para di masayang yung effort nila. So dalawa lagi mananalo per category. Yung magcha-champion natin, 15,000 pesos per category, tsaka tools. Mamimigay kami ng mga barber tools.
At eto na sila, ang mga nagwagi sa bawat kategorya.
The title of our event is Cut the Gap, Barbers Unite. Ibig sabihin, I wanted to cut the gap ng buong industriya, lahat ng mga leaders sa barbero, lahat ng mga malalaking brands.
Pag-unitein ko yan, para nang sa ganon, mas bumilis yung growth ng industry and mangunguna kami sa pagka-conduct ng mga ganitong event kasi pag nag-conduct ka ng ganitong event, makaka-inspire tayo ng iba pang mga barbero na mas magpagaling pa. Kasi baka sakali masali din sila sa event na to, manalo, ma-showcase, and probably ma-represent nila ang Pilipinas sa ibang bansa sa barber community, sa barber battle sa ibang bansa.
At ayon kay Michael, ito pa lang ang simula dahil next year, mas malaki, mas bongga at mas maraming barbero ang tiyak na magpapakita ng kanilang bangis.
This is just the beginning. Yung event na ginagawa sa ibang bansa, dadalhin ko rito para talagang yung buong, at least buong Asia or buong mundo makita ng Philippine barber industry nangunguna sa mga ganitong klaseng movement.
Dito, hindi lang gupitan ang tagisan. Laban din ito ng pangarap, diskarte at talento. At kung sa tingin mo may bangis ka rin, baka ikaw na ang susunod na bibida at mag-uuwi ng korona. Kita-kits sa next round ng Pablings Barber Battle. Ako si Pauline Del Rosario ng Bandera.